Bella Padilla, kilig much sa pagsupresa ni Paulo kay Kim Chiu sa It's Showtime. Kinakagiliwan na din ng netizens ngayon ang isa sa mga besties ni Kim Chiu na si Bella Padilla na ilang beses pa lang nating napapanood sa noontime show na It's Showtime. Patok nga kasi sa mga netizens ang banat at words of wisdoms nitong si Bella pagdating sa segment na Especially for You. Nauna nang kumalat ang balita na baka si Bella na ang papalit sa pansamantalang pag-alis ni Anne Curtis sa It's Showtime. Matatanda ang napabalita nga alis na nga di umano si Anne Curtis sa naturang show. Subalit taliwas naman sa mga napapabalitang permanent na ang kanyang pag-alis, ito ay magiging pansamantala lamang dahil na rin sa ginagawa niyang movie. Kaya naman nag-take advantage na rin ang magbestie na sina Kim Chiu at Bella Padilla ang pagkakataon na ito upang madalas silang magkasama sa iisang show. Nagpahayag din ng kanyang pagka-happy itong si Kim Chiu dahil hindi daw lahat ay nabibigyan ng pagkakataon na magkasama sila sa iisang programa. Samantalang ayon naman sa balitang nakarating sa amin na this week nga ay nagpa-surprise visit uli itong si Paulo Avelino kay Kim Chiu sa It's Showtime. Nagulat na lamang itong si Bella at kinilig na rin para sa kaibigan dahil sa naging pagdalaw at pag-effort ni Paulo. Nadadalas na nga ang kanilang bonding kahit wala namang project na silang pinagsasamahan. Tanong tuloy ng mga netizens, so ano na nga bang meaning ng mga ganon? Hindi makatiis na hindi magkakasama at hindi magkikita.